Sa lalawigan ng Surigao del Sur, isang lupaing pinagpala ng mga bundok, ilog at matabang kapatagan, matatagpuan ang tahimik na bayan ng San Miguel. Sa paningin ng mga tagalabas, maaaring isa lamang itong karaniwang pamayanang rural. Ngunit sa ilalim ng lupa nito, nakatago ang kasaysayang puno ng mga alamat ng nakabaong ginto at mga limot na kayamanan. Sa loob ng maraming henerasyon, paulit-ulit nang ibinubulong ng mga taga-rito ang tungkol sa mga yamang nakabaon sa kalupaan. May ilan na naniniwala na noong panahon ng kolonyang Kastila, mina ng mga prayle at conquistador ang mga bundok na ito upang ipadala ang ginto patungong Europa. Mayroon ding nagsasalaysay ukol sa Yamashita Treasure na itinago noong Ikalawang Digmaang Pandaigdig nang ikinalat ng mga Hapones ang kanilang mga nakulimbat na kayamanan sa buong Mindanao. Ngunit may isang kwentong namumukod-tangi, ang kwento ng isang magsasaka na nagngangalang Edelberto. Isa siyang mapagpakumbaba at masipag na tao, tanging sa kanyang bukirin lamang nakatuon. Hindi siya manghuhukay ng kayamanan, ni isang minero. Subalit may ibang itinakda ang kapalaran. Isang hapon, habang naghuhukay malapit sa pampang ng ilog upang gumawa ng irigasyon, may tumama sa pala ni Edelberto, isang bagay na kakaiba. Hindi ito bato, hindi rin kahoy. Nang alisin niya ang lupa, may kumislap na kakaibang ningning, dilaw, mabigat. Sa una, inakala niyang piraso lamang ng bakal hanggang sa tumama rito ang sikat ng araw at lumitaw ang katotohanan. Ito ay ginto. Mabilis kumalat ang balita ng natuklasan ni Edelberto. Nagbulungan ang mga kapitbahay. May naniwala na ito'y bahagi ng nawalang kayamanang Kastila. Ang iba nama'y nanumpa na ito'y piraso ng alamat na Yamashita Treasure. Para sa ilan, ito'y pagpapala. Ngunit para sa iba, isang babala, sapagkat sa lupaing ito, ang ginto ay madalas magdala hindi lamang ng yaman, kundi pati ng kapahamakan. Pinaalala ng mga historiador na matagal nang sagana ang Surigao sa mineral. Bago pa man dumating ang mga Kastila, nakikipagkalakalan na ang mga sinaunang mamamayan gamit ang mga palamuting ginto. Subalit ang mga natuklasan, gaya ng kay Edelberto, ay bihira, napakabihira, na tila binubura ang hangganan ng alamat at realidad. Nadiskubre ba ni Edelberto ang isang likas na ugat ng ginto? O nahukay ba niya ang kayamanang sinadyang ibaon, mahigit ilang daang taon na ang nakalipas ng mga taong matagal nang nakalimutan? Hanggang ngayon, walang nakatitiyak.
Matapos ang kanyang natuklasan, pinili ni Edelberto ang pananahimik. Namuhay siya ng simple, tumatangging isiwalat ang lahat, marahil dala ng takot o marahil dala ng karunungan. Sapagkat dito, sa San Miguel, Surigao del Sur, ang lupa ay may alaala. At ang daigdig, marunong magtago ng kanyang mga lihim.